Ano yan?
Ate! Dumating na yung visa ko!
Visa? Tama ba yan? Visa?
Oo, ate!
Ay, <laughs> finally! Yan yung pinapangarap ko, di ba? Ha?
Oo! Tagal na natin.
I'm so happy for you, Queen!
Eh, kaso ate, may problema eh.
May problema eh. Mukha namang good news ah. Paano magiging problema yan?
Eh, may visa na nga ako. Wala pa naman akong pambili ng ticket.
Ticket? Um... Ganito kasi, may nitago naman akong extra pang dream business ko sana eh. Yun na lang muna ang gamitin mo pambili ng ticket.
Naku, ate, hindi na. Ano, magtatrabaho na lang muna ako bago.
Ay, naku to si Queen. Imbis na makakaalis ka na, makakapag-asikaso ka na, magkatrabaho ka pa para makapag-ipon. Eh, yung naipon ko, yun na muna ang gamitin mo, okay?
Sure ka, ate?
Oo naman, ikaw pa ba?
Oh, the best pinsan ever. Thank you, thank you, ate, ha.
Ay, naku, walang anuman, Queen.
Promise ko sa'yo, ate, na kapag nagtatrabaho na ako sa ibang bansa, syempre, pag-iipunan ko yung mga magagandang bags, damit, tapos yung mga chocolates na favorite mo.
Sakto-sakto, pangarap ko yun ah. Louis Vuitton ah.
Oo naman, ate. Ikaw pa.
Ayun, okay yan. Siya ano, asikasuhin mo na yan ah.
Oo, ate. Thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Celebrate na yan! O, sige na.
Sige, tara na, ate. Oh, yes, Frenny. Oh, sige. Delivery ko kayo. Oh, ngayon na? Oh, sure, sure.
Queen? Queen?
Okay. Saan pa yun? Friend, wait lang ha. May tumatawag kasi. Ingay-ingay. I'll call you back. Oh, ano bang ginagawa mo dito?
Eh, Queen, kasi nakita ko yung post nung Facebook friend natin. Eh, nakauwi ka na pala. Hindi ka man lang nagsabi.
Kailangan ko ba talaga mag-update sa'yo?
Eh, hindi ko naman hinihiling na mag-update ka, Queen, eh. Para lang sana aware ako na nakauwi ka na para kunin ko na sana yung nahiram mo sa akin.
Oh. Ano bang kailangan mo? Yun lang.
Oo, Queen, yun talaga yung sinadya ko dito. Tsaka syempre, para kumustahin ka na din.
Kumustahin? Napaka-plastic mo naman, ha? Tsaka, hindi ka ba makaintindi?
Eh, Queen, kailangan ko kasi talaga yung pera eh. Alam mo naman, di ba may paglalaanan sana ako noon. Pinahiram ko lang talaga sa'yo kasi kailangan mo.
At talagang nambabae ka pa.
Queen, hindi naman sa ganun. Eh, nagtataka nga ako eh. Mukhang nakablock ako doon sa dalawa mong account.
O bakit? Talagang dapat kang i-block kasi ang kulit-kulit mo, alam mo ba yun?
Queen, makulit. Eh, once a month na nga lang ako mag-chat sa'yo, di ba? Tuwing katapusan na lang. Para magtanong lang kung makakapaghulog ka ba.
Alam mo, dapat hindi mo ginagawa yon. Dapat iniintay mo na nga lang na makauwi ako dito eh.
Eh, Queen, wala namang assurance kung kailan ka uuwi. Baka mamaya lima, sampung taon ka doon. Eh, alam mo naman kailangan na kailangan ko na yung pera.
Mas mag-antay ka! Kung gaano kahaba akong dapat umuwi. Wala kang pakialam doon. Tsaka, napakaliit naman ang pinahiram mo sa akin. Tapos, aasta ka ngayon na para namang milyon yung hiniram ko sa'yo.
Queen, teka nga. Bakit parang nagbago ka na ata? Hindi naman ganyan yung pinsan ko eh. Pansin ko lang ah. Simula nga nung abroad ka, hanggang sa umuwi ka, parang nag-iba ka na eh.
You know what? Na-realize ko lang naman kasi na hindi lahat ng tao nagstay kung saan sila. Tsaka kung ano yung ugali nila, lahat ng tao nagbabago. At tsaka, na-realize ko na hindi mo naman talaga ako ka-level. So, umaangat ako. Kaya dapat ikaw, hindi na pinapansin.
Queen, nakakalimutan mo na ba? Ako yung paborito mong pinsan, di ba? Eh, mula nga pagkabata, tayong dalawa yung magkasama, di ba? At parang mukhang nakalimot ka na ata.
Alam mo, doon nga ako nagkamali eh. Bakit ba ako nag-stick sa'yo noon? Bakit ba, na, sayang-saya ako na kasama kita? Eh kapag kasama naman kita, wala naman nangyayari sa akin, di ba? Ni hindi man lang gumiginahawa yung pakiramdam ko. Tsaka, tignan mo, simula nung naging bansa ako, tsaka ko lang naranasan yung masayang buhay, yung walang pinsang umaali-aligid. Tsaka, ako naman yung may dahilan kung bakit ako umangat ng ganito, di ba?
Alam mo,
So, oh, ano? Anong alam mo?
alam mo, Queen, nalulungkot lang ako. Kasi, kung alam ko lang na magiging ganyan yung dahilan ng pag-alis mo, sana hindi na lang kita pinahiram ng pera.
Ah, nagsisisi ka pa? Eh, magkano lang ba yun?
Queen, hindi ganun yung pinopoint ko eh. Ang akin na, nag-iba ka na. Hindi naman ganyan yung nakilala kong pinsan eh. Hindi ganyan yung nakalakihan kong pinsan.
So what kung nagbago ako? So what kung hindi mo na ako kilala? Eh, wala na nga akong pakialam sa'yo, di ba? Tsaka, bakit pa hindi ka makaintindi? Kaya nga, ibinlock na kita para wala na akong communication sa'yo. Tsaka, alam mo, yung level mo, hindi na kita ka-level, so try mong i-analyze kung bakit ka, kita binlock, kung bakit ako naging ganito. So, sige, lumayas ka na lang. Nakakairita ka, kakasira ka ng araw.
Ate,
Oh, Queen, nagawi ka ata.
ah, may problema kasi.
Problema? Problema na naman?
Eh kasi ate, hindi na ako makakabalik sa ibang bansa.
Oh, akala ko ba saglit lang yung bakasyon mo dito sa Pilipinas?
Ayun na nga ate, kaso na-scam ako. Yung agency na pinag-applyan ko,
Oh, so anong plano mo ngayon?
eh, hingi sana ako ng tulong sa'yo ate.
Naku, Queen, eh, pasensya ka na ha. Kaso, wala na rin ako natatabi eh. Yung huling pera kong naitabi, yun, pinang-business ko na ng, alam mo naman, pagkain ng baboy. Eh, doon ako kumuha ng extra income ko ngayon. Kaya pasensya ka na kung wala akong papera mo yun, Queen ha.
Ah, ate, wala ka ba talagang alam na paraan?
Queen, wala talaga eh. Pero, eto na lang. Kung gusto mo, magtrabaho ka din sa shop ko para pag nakaipon ka, yun yung gamitin mong pang abroad ulit. Parang mas magandang idea yun, di ba? At least, paghihirapan mo muna yung pera mo bago ka makalis.
Sige ate, pagtsatsagaan ko na muna yung trabaho na yun.
Ayan, Queen, sa nangyari ngayon yan, sana naman may natutunan ka na wag na wag mo kakalimutan yung mga taong tumulong sa'yo kasi kahit saan ka mapunta, sa baba man o taas, dapat marunong ka pa rin lumingon sa pinanggalingan mo. Tulad ko, Queen, hindi ko man hinahangad na suklian mo yung mga tinulong ko sa'yo eh. Ang akin lang sana, matuto ka pa rin lumingon sa pinanggalingan mo. Kasi ano't ano, tayo lang din naman magkakampi hanggang dulo, di ba? Eh, ikaw pa ba, pinsan kita, di ba? Eh, mula nga pagkabata, alam ko lahat na nangyayari sa'yo, kaya never kitang pababayaan. Ang akin lang, matuto kang tumingin sa pinanggalingan mo.
Oo.
Kasi, kung magiging selfish ka, kung magiging mataas ka, panigurado may balikin sa'yo.
Oo nga ate, na-realize ko din na hindi nga tama na magmalaki. Tsaka dapat hindi talaga ako nakakalimot sa mga naitulong ng mga tao sa akin, lalong-lalo na sa naitulong mo sa akin. Kaya patawarin mo ako ate ha sa mga nasabi ko sa'yo last time. Tsaka thank you kasi ano't ano pa man, nililingon mo ako bilang pinsan mo. Salamat ate.
O siya,